Ay, ito pala. Nakalabas na pala yun. Po, maglilinis na po kami. Yan na po ang aming nahuli, isang L. Hagfish. Ito mga tropa, oh, si Ruel, oh, pareng Ruel, oh, pareng Roy. Oh, si Romelo. Ayan si Carl. Oh. Oh, pakita mo, pakita mo.
Oh.
Panis, kung gaano kahaba yan.
Grabe.
At ito yung view namin. Diyan din po kami namamana. Oh, fish out! Fish out daw, sabi ni Carl. Fish out! Alright. Isa pang video natin yan dyan. Pang YouTube to eh. Woo! Fish out! Oh, linisan time na.
Babawas lang ako ng waves, ha?
Oh. Lumulutang yan eh.
Wala, lubog yun eh. Pag ikukunin ko ng nalutang.
Oh, tama na po at maglilinis na po kami. Abangan nyo na lang po, i-upload natin ito sa YouTube. Nagbabalik po tayo sa YouTube channel natin. Peace out!
Yung L, ah. Kilohan ka?
Ginagayat na po ang ating eel.
Basta, sabihin mo, mabigat.
Oo, ginagayat na po ni Romel.
Kita naman sa picture eh kung paano.
Ito naman po. Maglinis na kayo, video muna ako. Yung mga malalupit.
Pare, parang ikaw yung nakatulong magtanggal ng hasang ah.
Oo.
Napag-usapan natin ah.
Oh, ito na po, ito na, ito na. Opo, opo, opo. Peace out na po!